Magandang hapon mga kalihim. Magpapaputok tayo ng boga. Ito, susubukan natin. Yan. Yan. Dito, pakita mo. Yan. Pasampol nga ano, kaibigan. Pumalya, pumalya, pumalya. Yan, take two. Yan. Yan. So, subukan natin kung gaano kalakas yan. Mga kaibigan, na susubukan rin natin sa tagal-tagal ng duty ko. Ngayon rin nakasama ko rin yung pamilya ko sa pagtulog paggabi. Kaya titignan natin kung anong ano. Yan.
Papatawa sa
Ito yun mga kalihim, makikita niyo ito. Ito. Yan. Yan. Oh. Yan.
Palitan ang cricket.
Ha?
Palitan ang cricket.
Papalit na ng cricket. Papalitan pala ng cricket kasi mahina na yata. Yan. Alis yan lang. Yan.
Diba?
Alis, alis, alis. Alis, baka matamaan ka.
Uy.
<laughs> Ano yun, umanos? Ba't nasindihan yata?
Ha?
Ba't sumindi?
Testing ko may green.
Ha? Tinitignan mo, tinitesting mo may singaw.
Green.
Yan. Ay, sige yan lang. Tamaan mo na ko, huwag ka nang ikaw. Yan. Oh, sumablay. <laughs> Sumablay. Sumablay. Take 3. Yun. Ano yun? Nangyari?
May ano?
Pumutok. Sa kamay mo?
Hindi.
Akala ko pumutok sa kamay mo.
Nakabalik.
Hmm?
Papa.
Ito?
Ayan mga kalihim, yun, sapul.
Yun.
So ako naman susubok ngayon mga kalihim, susubukan natin kung malakas. Ayan. Ito.
Sopakan, sopakan, sopakan.
Yan mga kalihim, papakita ko sa inyo, i-sprayan mo na siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 po siya para pumutok. Sana nga hindi sumablay mga kalihim. Para natatanggal yung ano niya.
Ano nga kulay?
Peace. <laughs> Pasensya na mga kalihim, sumablay tayo.
Lunod.
Isang bisis pa. Pwede pa ba yan?
Lunod. Itaktak mo na.
May ano pa natitira no? I-sprayan pa yan.
Ha?
I-sprayan pa.
Oo.
Nakakatakot rin yun. Hindi katulad yung sa amin kasi ano eh. Pwede na yan. Kaya pumutok na yun eh. Sumabog. Alis lang, alis. Wow, sabi. Ganding. Yan. Kita nyo na mga kalihim. Malakas rin no.
Mama, hindi siapon.
Bibili yun na, bibili. Hintayin mo.
Abro, katabugan ko.
Hapon na mga kalihim. O, ayan. Ngayong araw na to, dito kami matutulog. Dito ako matutulog. So mapapanood nyo kung anong ganda ng view dito pag gabi. Yan. Yan ang libangan dito mga kalihim, yung mga ano natin. Mga nakatira dito pag hapon, nagpapahinga, kasi galing sa trabaho. Ayan.
Hindi ko to. Hindi ko to.
Pwede pala palitan siya ng ano, no? Ng ganyang cricket pag hindi na umano. Paano malaman kung pwede nang palitan?
Wala nang
Ha? Pag wala ng kuryente.
napuputol na rin.
Dali mo din ay.
Patingin nga.
Yan, napuputol ito mismo.
Ito pala yun mga kalihim. Tingnan nyo. Ito yung pag naputol na pala ito kaya pinapalitan. Yan. Napalitan yan kasi hindi na siya puputok pag wala na siyang kuryente. So ayan na. Ayan. Ayan pa, malakas. Ang galing.
Akala burok!
Lang lang, dito ka na lang.
Bili! Matining yan. Kahit bali no.
Ang ganda. Ang ganda pa rin ng view kahit hapon na oh.
Bili, burok! Burok! Allah!
Diyan talagang ganito ang buhay.
May pantalon din eh. Napakalakas na ng hangin. Dini! Sagap.
Yan mga tao dito nagpapahinga na paghapon.
Sagap. Dini!
Nakawa mo nga kami ko din.
Ba, kurinti ah. Mamaya!
Ito naman, bulador pa kahit hapon na. Lilipad pa ba yan kahit gabi na?
Oo.
Saan banda?
Malakas pa po ang hangin.
Ha? Malakas ba? <laughs> Sige nga, paliparin mo nga. Hindi na nalilipad yata yan eh. Gabi na. Uy, bakit ikaw hindi ka pa umuwi?
Lilipad pa rin.
Ha?
Ito ah. Oh, burok.
Dito ka na matutulog rin.
Magpalipad.
Ha?
Magtatalang. Ako lang ang magtatalang. Eh! Ano ko nga eh.
Yan.
No?
Gabi na. Gabi na ng lagim.
Yan, basta't matining.
Oh! Galing, suwabe.
Yo! Check!
<clears throat>
Yo! Check! Dini na! Oh!
Isa pa nga dyan, Lloyd.
Ito lilipad. Lilipad yan. Kaya nga sa gabi.
Putang ng lupit nun ah. <laughs> Nakakagulat yun ah.
Tansi pala yung kalay sindi. Tagal tansi yung burok.
7. 7. Tamo. 7. Oh!
Galing magpaputok ni John Lloyd oh.
Talang eh.
Uy, ano yan? Nakikita sa CCTV. <laughs> Camera yan. <laughs> Ano yun? Ano ba yun? Bulati? <laughs> May bulating lumabas. <laughs>
Oh!
Lang hiya ka. <laughs> May butiki ito yan. May butiki na lumabas.
Si Bunso! Aha!
Ahas ba yun? <laughs> Ahas daw.
Eh, sige!
Kita mo ba yung ahas lumabas?
Sige, ito! No! Oh!
Pero talang eh. Ay talang.
Pag ito sinabugan naman.
Ay talang eh.
Alis! Alis!
Malakas, mas malakas siguro yan dyan, Lloyd. Yung malaki ano dyan, Lloyd, no? No? Yung mga ano.
Paliya tamo.
<laughs> Sira. Patay.
Bali yan ah.
<laughs>
Bali.
Bali, bali daw, bali. Ayaw mo pa ha? Hmm.
Hindi ba ako ulit?
Ha?
Hindi.
<laughs> Ang kulit ng bata na to, ang kulit.
Pero bawal na magsaranggola ah.